Guys, ito na naman si Manuel, oh.
Sana all mayaman namimili eh.
Ba't nandito ka?
Walang kainan ngayon. O, tigil mo.
Hoy, alam na mamimili ng pagkain.
Alam na alam, ay, mamimili kami.
Alam ko doon na mamimili ng pagkain kaya ako'y sumulpot bigla. Eh.
Bigla ka na namang nasulpot, ano?
<laughs>
Diba talaga? Alam mo ba, happy feel ko na si Ate Lenny, si call center.
Bakit? Ay, oo. <laughs> Kaya nga, oh my God. Ako din, masayang masaya din ako, guys.
Ang ganda.
Kasi happy feel na... <laughs>
Parang tiyanak eh.
Ano?
Anong ginagawa niyo ngayon? Sana all mayaman na talaga.
Ikaw ang mayaman.
Mayaman, ikaw mayaman. Di mo nga outfit check.
Sana all. Oy, sabi ng tita ka, sana all.
Ay, i-montage mo.
Yeah, outfit check, guys.
Kasal.
Woo!
Ay, gano'n. Ha? Dito, video mo dito.
Sana all daw eh.
Siguro tayo video ng video, eh bawal mag-video sa loob ng Save More. Ngayon, na ano na siya ng gwardiya, ang takot ay putlang-putla ho ah. Tumalon ang kaluluwa niya, yung takot na takot, mapapaiyak at akala siya mapapakulong na 10 taon.
Guys, guys, katal na katal si Kulot, tingnan nyo.
Wala yun eh. Ano? Video be.
Video ba?
Hindi mo alam mo mga...
<laughs> Madadala ito ngayon. <laughs>
Kaya nga, kapag ang vlogger ay lagi nang si video ng video, kala mo naman lagi eh.
Yung bawat kibot.
Bawat video eh, video oh. Bawat keyboard.
Guys, hindi na bumitaw sa takot na mga paradyo.
Hindi na siya mabibitaw ang Labubu.
Pero ng ano, kating ko, nahihilo.
Wala akong katiko din eh, meron ako din eh, rugby.
<laughs> Baka malayagis na naman ng Save More, bawal pala yan.
<laughs> Ano ko lang ulitin mo pa?
Ay, nakita ni Kulot, ika ng gardya. Ala, ganito.
Pwede naman, di ka may mga followers na nagsasabi na ano, pumasok daw kayo sa Bilibid at kayo para makita
Oo,
Oo nga,
ako.
sabi, ayan,
nagaya.
Sundan mo na.
malapit ka na.
Sundan mo na.
Sabi, sana po makita namin kayo dito sa Bilibid.
Tutor po namin kayo, sabi.
<laughs> Yan, sundan mo na bakla.
Guys, katal oh.
Guys,
Ano ang takot mo? Hindi ka naman makukulong doon.
daig ba nag-finger lady?
<laughs> Sorry.
Guys,
Daig pa eh. <laughs> Finger lady.
Ayun pala si Finger Lady.
<laughs>
Ayaw ikwento sa akin eh, ano ga?
ano ba?
Ano ga? Nakakita ga?
Kailangan.
Hello po.
Wala po ngayon. Namimili lang ako sila ng panghanda, kaya ako'y kasama. Dahil ako makikinabang.
Lagi kayo na Lagi kayo na may pesta?
Pa? Oo nga ho, tsaka birthday ha. Lamay na lang kung di na pupuntahan. <laughs> Ay, napunta ba? Nalaglag ko ang gold niya.
Dahil sa sobrang yaman po ni call center, nalaglag po yung gold niya, guys. Guys, tingnan sa sobrang yaman ni call center, nalaglag na po yung gold niya.
Ito yung kabilang tsinela.
Guys, tingnan naman, nahulog na, guys. Diyan sa...
Ano kang gold yan? Ba't plastic ang likod? <laughs> Plastic ang likod.
Magaling ang yaman.
Oh, baka maisang lako pa ako'y mapulaan lang pag sinangla ko yan. Save more ha.
Manuel, paano mo nalaman?
Masabi mo.
Sabi mo, nakita mo.
Ah, pasabi-sabi pa, akala mo hindi ko kayang ipakita ang utong ko, no? Bakit? <laughs> Parang may spring egg ay. <laughs>
Ay, ba nga?
Nakita ba? Nakita ba?
May timpa sa chocolate, dark chocolate.
Ah, ganyan ka pala.
Ha? O ganyan guys, si call center kapag nalalasing.
Hindi na mo?
Inilalabas niya lahat.
Kanyang kabaitan. Kaya sobrang bait niya, eh pinamahagi niya ang itsura ng kanyang ano.
No po.
Sige si Tito Art.
<laughs> Nagiging kaya nga.
Idol na
Okay, paano ko naman lagi
Ang
Tito RJ.
kasama?
tagal pumila ni inay, ako kanina pa din eh.
Ano kang ginagawa ni Nanay Rosario?
Nakapila nga at namili kami.
<laughs> Ano yung sabi ni Nanay Rosario? <laughs> Rosary.
Saan?
Rosary ka?
Rosario.
Ah, Rosary.
<clears throat> Saan ba kami dadalhin ga?
Bigay din sa...
Sa ingredients? Ha?
Ano bang ano yun natin? Magsasopas pa ba?
Hindi na. Sotanghon daw.
O, tara.
Sotanghon.
Saan bibili ng sotanghon? Sa tindahan.
Saan ka nabibili yun?
<laughs> Magaling si ate.
Anong lahok nun?
Eh, itlog! Suwatanghon. Hello po. Merry Christmas.
Ay, kulot.
Hello po. Hi, Kuya. Merry Christmas. Hi, Kuya Ruel. Hello po.
Taga Paradise.
Sige po. Sa Tanauan Palengke, guys. Hindi po alam ni call center po kung saan kami dadalhin. Hello po. Ito kami sa Tanauan Palengke. Saan-saan din po kami dinadala ni call center. Call center, bumili ka na ng asin. Asin, call center, 5 kilo agad.
Teka lang. Meron mo kayong sotanghon?
Okay. Ay na, suwatanghon.
Hindi.
Da. Sotanghon ba?
Lagi na lang akong inaaway ng family nyo.
Nagtampo na si Kulo.
Kami po ay nag-aatado ng pera. Baka ho ang kalabasan ay puro baso na laang. <laughs> Walang handa. <laughs>
Lagi na lang akong inaaway ng Dalawa nito.
Oh, ilang baso be?
Dalawa nito.
Dalawa.
Dalawang baso.
Ilang pong pieces yon yung baso?
50.
50, 50. Ilan ang tao sa Ilaya?
8, 10, 12. 300.
Puminta. Si Kulot ho ang pinakamagaling na magluluto.
Kara na lang.
Ang sotanghon ho ilalagay ng fishball at kikiam.
Bawang din eh.
Oo ah.
Oo.
Saka
Yan po ang babasaging babae. Alagang 3016. Yes.
Kumain mo ko.
Bay, iwanan mo muna ang ano din eh.
Alin?
Tara na.
Baklang bakla ito. Tara na.
Baka lang baka. <laughs> Ayun guys, namimili kami ngayon din sa Tanauan.
Kasya na to sa amin.
Kaya na, basta masaya ang pamilya. Tingnan mo ang itim ko. Anong hiya? So guys, naisipan namin maghanda ng tinola kasi sabi ni Guy kung may papaya pa, edi magnanakaw na lang. <laughs> Manunungkit sa may, ano, bakod ng may bakod, ano.
Magnanakaw na lang daw. Mamumura pa.
<laughs> Magpapasko na.
Ano naman na naisip mo?
Eh walang, magaling nga, tatamad yung magsipag tanim ng papaya at bago pag-anihan eh,
Magnanakaw ka.
Sino gumita ng papaya doon?
sungkit na lang ng sungkit. Ano si sungkit?
Si Norman. <laughs> Kay Norman Oo nga.
<laughs> Tama-tama, doon tayo magluluto.
Sungkit na lang.
Kailangan.
<laughs>
Munggo daw eh.
Guys, siga, magmumunggo daw ako yung pinamibili ng munggo.
Baka kulangin eh.
Akala ko gay Pasko, ba't naging padasal?
Baka nga kulangin. Kita mo, ang daming tao sa atin.
Kulangin. <laughs> Magmumunggo na lang sa dami ng mga taga-Ilaya, mapakain lang, <laughs> salo-salo. May mahalaga na may presensya ng kasiyahan ng Pasko. <laughs> Ano?
Oo.
Bago mamay kulang-kulang. <laughs>
May malilimutan pa dyan.
Wala eh, makikikain na lang tayo sa kahanggan.
Tingnan niyo.
Nakakita ka na ng ano, ng kapartner mo.
Nakita ko na ang asawa kong tunay. Nasa palengke pala nagtatrabaho.
Parehas ang damit, bumilera ka.
Tingnan nyo naman guys, ginaya pa ang damit ko.
Eee!
Kaya nga, baka maagawan mo pa ako.
90 daw.
Sabi ka lahat eh. Inagawan pa pala ako ni Lips, guys. Kala ko'y magiging akin na, hindi pala. Kay Lips pala mapupunta lahat.
<laughs> Okay ate na maganda. Sana kamukha ko. Pag hindi ka pumayag, wag na. <laughs> No, yung alam mo yung it's a little it's a little
Just the broken in this bed. <laughs>
It's a little
Butas na naman kayo. Bakit ka? Saan kayo pupunta?
Di kayo bibili sa manukan.
Manukan. <laughs>
Shout out po kay ate.
High blood ka na naman.
Ay, pwede naman po si Kulot. Mataas na naman ang regla. <laughs> Umaabot po hanggang pusod eh.
Ba yung ano?
Okay, bye-bye po. Thank you po.
Babay po at babalikan na lang po namin yan. Eh, papunta kung saan kami merong matatagpuan. <laughs> Oh. Guys, sabi niya,
Say hi!
Thank you.
Nabili po kami ngayon ng ano, ng manok. <laughs>
marami na akong kasalanan, guys.
Kuya, pagalitan daw.
Bakit?
<laughs> Thank you. 15.
Bawas, 15 kilos pa ang kukunin namin.
Bawas daw po.
Tama na. Kami, last tawad.
Last! Hoy! Last tawad, 200.1!
Kami po yung natawad ngayon din sa Manukan. <laughs> Hi!
200.1!
<laughs>
Po, last
Shoutout kay Ma'am Joy.
Ano ka ulit lang?